Hello mga Lods, tuloy tayo ngayon. Comedy muna tayo ngayon, comedy. So, dalawang magkaibigan uli. Di bale, kwentuhan lang sila. So, dumating yung kaibigan niya habang siya ay nagmuni-muni. Ito palang buhay sa mundo, no? Maintindihan natin ang malalim. Dumating kanyang kaibigan. Ay, Lods, nandiyan ka pala. Buti nandito ka. Kwentuhan na tayo. Para maintindihan natin yung mga bagay-bagay dito sa mundo. Ano yan, Lods? Siyempre, ikaw magbukas ng topic sa kwento natin. Ano bang magandang topic sa ikikwento natin? Yung mali, ano tayo ba? Malibang tayo. Malingaw ta sa Bisaya. Malibang ba? O, sige, buang. Ah, grabe ka naman. Bakit buang? Kasi, yung niyog kasi may buang eh. Tao pa kaya. Diba? Sa bagay, sige, ganda yan. Medyo maraming topic yan. <laughs> Yung buang. <laughs> Di ba sa niyog, alam natin, no? May bunga minsan. Pag inaalog mo, walang tubig. Pero pag biniak mo, may laman. So, ano siya? Buang pa rin. Kasi walang tubig, pero mapakinabangan. May laman. Yung isa naman ng buang na niyog, maalog mo, pag biniak mo, sobrang baho. Hindi mapakinabangan, di buang pa rin, no? Dalawang buang na. Yung pangatlong niyog, walang tubig. Pag sinisino mo, inuyog mo, o inuyog mo, walang tubig. Pag biniak, walang tubig, walang laman. Hindi mapakinabangan yung buang. <laughs> Sa isip, kasi pagkain ang hinahanap mo. Pero sa totoo lang, maraming pakinabang yung walang tubig at walang laman na makakain. Kasi maraming kagamitan yan. Pwede mong gawing bao, lampaso ba sa Bisaya, ubay, no? O lus, no? Grabe naman yung utak mo eh. Yun naman obserba natin sa bundok. Pag nanguha tayo ng kahoy, di ba? Pag gutom na minsan. Oo, siyempre. So, kailangan ay pag-usapan natin yung buang sa... Sige, mga lods. Tanong ako sa iyo, mga lods. Tanong ako sa iyo, lods. Yung, halimbawa, ikaw, nangarap ka ng billboard.
Ano kaya ang tingin sa'yo ng tao pag pumunta ka doon sa billboard na malaki? Tapos kausapin mo. Tapos, dami nakatingin sa'yo na tao. Sabi, "Uy, baliw!" <laughs> Tapos, nag-usap sila dalawa. <laughs> Yung lalaki lang nakipag-usap. Di ba? Tatawagin kang baliw. So, yun yung example. So, paano natin ma-describe yung totoong buang o baliw? Para sa akin kasi, Lord, pag tumawa ka lang sa kalokohan, kalokohan, buang ka na. Yun nga lang, sa Bisaya, maraming term na buang. May buang na kuwaglingig. Hindi ko alam anong ibig sabihin niyan sa Tagalog. May buang na balangguno. May buang na as in, buang talaga. May buang na medyo matino pa. May buang na tala-tala. So lahat yan, mga abnormal yan. So, basta pag tumawa ka sa kalokohan, Lods, buang ka talaga niyan. Yun nga lang, nasa lugar yung pagtawa niyo kasi kaibigan kayo eh. Pero as considered as buang. Buang talaga yan. Sa Bible, Lods, kung i-Bible mo yan, lahat naman tao buang. Yung Romans chapter 3 verse 23, Romans chapter 3 verse 10, sabi doon na no one is righteous, no, not one.
New Safeguard Body Wash with 24-hour non-stop protection.
Ibig sabihin yan, mga buang lahat mga tao niyan.
Non-stop para sa pamilya.
<laughs> Di ba?
Safeguard. Iba ang Biogesic. Maingat sa buntis.
Iba klase yung background natin, Lods, ha?
Nag-prescribe ba?
<laughs> Yung background natin, Biogesic. Ayan. So, ano, nasaan na tayo, Lods? Romans chapter 3 verse 10. So, lahat ng tao <coughs> considered as buang. Pero, nasa lugar yung kanilang kabuangan. No? So, ang lawak, Lods, pag salitang buang kasi minsan, pag may na-encountered ka na mag-isa lang, tapos tumatawa. Pag tinanong mo, ba't ka tumatawa?
Hindi sumasagot. Ay, sabihin nila sa'yo, ay, huwag na isipin yan. Ano isipin ng isa? Buang pala itong tao to. Kaya para sa akin mga lods, hindi talaga pwede magsama yung matino tsaka yung buang. Kasi, halimbawa, tiningnan mo, na-encounter mo yung isa. Lagi na lang ganun, tumatawa na mag-isa. Buang yun eh. Siyempre, halimbawa, mag-asawa, no? Karamihan siguro yan nangyayari sa mag-asawa. Pag tiningnan mo yung isa, ba't laging tumatawa yan? Pag tinanong mo, hindi na masagutin. Ano isipin ng matino? Hindi ko to pwede samahan habang buhay kasi buang eh, tumatawa mag-isa. <laughs> Kung may mga mag-asawa dyan, tapos yung pamilya alam na buang yung kanilang kapatid, kasi tumatawa mag-isa, problema niyan. Hindi talaga pwede magsama yung matino at saka buang. Maliban lang kung honest, kung anong, bakit tumatawa? Sabihin mo sa partner, ito, ganito, ganun. Di, pwede pang magtiwala, pwede pa kayo magsama habang buhay. Pero kung how many times na kayo nagsama, ano ba? More than 10 years na, o 7 years, o 5 years, tapos yun ang napapansin mo every month, every year, hindi sumasagot pag tinatanong mo, pag tumatawa. Buang yun. Hindi pwede magsama yung buang. Tama ka, Lods. <laughs> Hindi pwede magsama yung mga buang at matino kasi kawawa yung matino, mahawaan yung buang. <laughs> Mahawaan ang pagkabuang. <coughs> Karamihan kasi sa ganyan mga Lods, yung tumatawa na wala sa hulog, may mga tinatago yan sa kanilang mga sarili na hidden agenda ba, kaya tumatawa na lang. Yung partner naman nilang matino, buang pala tong tao to. Kaya hindi talaga pwede magsama yung matino at buang. Tandaan niyo yan ha. Pag may mga asawa kayong, halimbawa, tumatawa, ilang beses tumatawa, pag tinanong mo, hindi sumasagot, ano isipin mo kung ikaw matino? Matinong buang. Buang pala itong asawa ko. Kaya hindi pwede magsama habang buhay. Kasi buang eh. Maraming nangyari yan sa mga marriage life. Lalo na sa mga hindi marriage life, ang dami. Pupunta sa dagat, standby. Maya-maya, tawa-tawa. Tiningnan ng maraming buwang, gusto araw. Ayun, oh. Tumatawa na yung buwang. Tama yan, Lods. Na-experience natin yan sa probinsya. <laughs> Di ba? Tawa-tawa lang ang isa. Lalo na sa Cebu. Ang dami. Diyan sa ano, Tipadilla. Nako, ang daming buwang dyan.
Lalakad. Maya-maya, ikot. Yung hindi naman nakakaalam, parang normal lang kasi huminto eh. Tapos, umikot, tumingin sa langit. Tapos, gagawin, uy! Di yung normal naman kasi bago lang nakita. Pero ibang mga tao, alam na, buang yan. Papatingin din yung normal na tao. Nagulat din. <laughs> Di, lakad uli. Maya-maya, ikot na naman. Uy! Di, nagulat naman yung normal. Sabi ng normal, buang, wala to. <laughs> Ang daming buang. So, maraming buang mga lods. Sa Bible, in-emphasize yung buang, di ba? Kasi mga inalihan ng demonyo yan. Mark chapter 5, verse 1 until verse 20. So, yun po mga lods. Sa tao kasi, lalo na yung mga high standard people. Yung mga babae, halimbawa, sa mga babae, high standard. Bago nila magiging partner yan, i-background check ko, no? Yes or no? Sa kakapili, napilian yung abnormal. Ang daming matinong dumaan. Ang analysis niya, evaluation is normal to. Kasi siya pala abnormal. <laughs> Karamihan yan. Kaya mali din yung mga standard teaching ng ano, patungkol sa security. Bunga kasi ng kahirapan yan mga lods. Yung mga babae nag-iisip ng ganon, na high standard kasi may tsura nga naman, ay maganda. Hindi maiwasan talaga yan mga lods sa mga babae kasi briefing na yan ng mga magulang. Kasi high class, high standard. Tapos maganda yung mind setting, prosperous. Hanapin talaga nila yung ano, yung compatible, qualified. Pero ganun pa rin mga lods, hindi pa rin perfect, di ba? Tingnan mo yung bagong balita. Mga lods, no? Yung nabalitaan natin binugbog na vlogger na babae. Sweet-sweet nila, tapos maya-maya binugbog yung babae, di ba? Kawawa. Buang. <laughs> Mali pa rin yung expectation. Sa problema kasi, walang taong matino dyan. Pag problema, pag-uusapan. Lalo na pag money talks, nako, ang daming buang dyan. Money talks. Daming buang dyan. May mga tao kasi, mga lods, na one day millionaire. Pag sinabing one day millionaire, makatanggap ng 100,000. Hindi maabuti ng isang linggo yan. <coughs> Ubus. Kaya, one day millionaire. So, I-consider mo na yun talaga attitude niya, karakter niya, o klaseng utak. Sa ibang tao, buang talaga to. So, yun po mga Lods. Pagdating sa subject na or lesson or learning points na salitang buang, maraming mga Lods. Blessing lang sa mga nagpapaunawa ng Word of God. Kasi yung iba matino, yung iba rin naman hindi. Buang pa rin. Pagdating sa salita ng Diyos, daming buang. <laughs> Ano, Lods, tama? Siyempre, makinig lang ako sa iyo, Lods, ha? Kasi dami mong alam eh. Ikaw na ba alam mo? Ay, ang daming buang. Yung magkanta-kanta ka nga lang ng ano eh, na against sa mga ano, maraming magalit sa yung buang. Diba? Kaya yung mga kalokohan lang, tumatawa din si mga buang. <laughs> Ang daming buang. O saan ba natin susundin mga Lods? Yo, siyempre, doon tayo sa matinong buang. Sinabi mo kasi, Lord, eh, na lahat ng tao buang. Oh, Romans chapter 3 verse 10. Pero kung Biblia din natin pag-usapan, siguro ang matitinong tao lang yung mga ginamit ng Diyos, hindi buang. Umpisa natin sa Revelation. Yung matitinong tao dyan na hindi buang, yung sinasabi kong buoyancy, yung buoy, na susupot lamang. May reference yan sa Old Testament. Dalawang books ang reference niyan, yung buoyancy. Hindi ko sasabihin dito saan matagpuan yan kasi alam mo na ang daming buang. Buang na aso at buang na baboy. <laughs> Nakakita ka naman ng buang na aso at buang na baboy. <laughs> Iurakan ka pag pinaalam mo sa kanila. Buang yun. <laughs> Hindi susunod sa'yo yun. Buang yun. Ang daming buang puntang sa impyerno. <laughs> Kaya yung mga buoyancy spirit ay hindi buang yan. Matitinaw yan. Kasi sumusunod sila sa plano ng yun lang. Oh, totoo. Totoo. Ang daming reference sa Bible niyan. Yung totoong sumunod talaga sa Diyos, sa plano ng Diyos, lalo na sa panahon natin ngayon. Yung magtayo ng kaharian. Huwag mong sabihin buang ng Diyos. Tingnan mo si Noah. Inutusan ng Diyos magtayo ng arka doon sa bundok. Ararat ba yun? O doon lang natagpuan yung barko. Yung arka nila yung sinakyan. Di ba? Inutusan ng Diyos na magtayo ka ng arka dyan sa bundok.
Anong istorya? Kung istorya, ikwento mo yan, pinagtawanan talaga siya ng mga tao. Buang to si Moses, si Noah. Wala namang tubig sa bundok. Ba't nagtayo siya ng malaking barko dyan o arka? Sa atin ngayon, luxury liner ba na nakatayo sa bundok? <laughs> Halimbawa lang yun, meron yan eh, sa ibang part ng continents. So anong tawag ng tao? Buang tong taong to, si Noah. Eh, dumating na yung time na
Good day for a date.
mag-judgment na.
Bad day for kape. Makadandruff yan.
Dahil lahat ng buang, halos lahat talaga ng buang, namatay.
New Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day.
Kasi pinagtawanan din yung isang buang na inutusan ng Diyos na hindi naman buang.
Head and Shoulders. Sabi ni Coco,
<laughs> Ayos yung advertisement natin, no?
di kaya ng Black X, ang Ariel, kaya!
Instead na comedy. O, mag-ariel ka muna.
Posibleng mantsa, mas tanggal yan ng Head and Power 3.
Yung mga naglalaba dyan, ha? Mag-ariel ka daw muna.
Imposible, posible sa Ariel!
<laughs> Imposible. Okay? So, yun po mga Lods. Pagdating sa salitang buang, maraming buang. So, sa atin na lang ang pag-uunawa. Hindi pwedeng, siyempre, ikaw na ginamit ng Diyos. Kilala mo yung sinong mapagkatiwalaan. At saka yung mga, halimbawa, mga buang, dadalhin ka sa kanilang kaisipan para sabihin silang pagbigyan ng kaalaman ng Diyos. So, yun po mga Lods, ha? Unawain natin yung salitang buang. Maraming buang sa Bible.